Istorya Tagalog Horror Stories.
Ang fiesta, ang isa sa pinakamasayang okasyon sa isang baryo. Dito mo makikita ang iba't ibang klase ng pasyalan katulad na lamang ng perya. Dito mo rin matitikman ang iba't ibang putahe na mga handa sa lamesa. Ngunit paano kung sa isang fiesta na iyong dadaluhan ay ikaw pala ang pinagpaplanuhang gawing handa sa hapagkainan? Kakayanin mo kaya? Sara ang pangalan ko. Ito'y hindi ko totoong pangalan. At lahat po ng aking mababanggit sa istoryang ito ay itatago ko sila sa hindi nila totoong pagkakakilanlan para na rin sa pagrespeto sa pribado nilang buhay. Ito ay kwento sa akin ng aking kapatid at dahil mahilig ako sa mga kwentong aswang, isa ito sa mga nagustuhan ko. Kasagsagan umano ng ulan noon. Halos tumama na sa lupa ang kidlat dahil sa sobrang lakas nito. Papunta ang magkaibigang Jesse at Rona sa Capiz sa Iloilo. Ito ay noong panahon na hindi pa ganap na sibilisasyon ang lugar at wala pang maraming gusali. Masyado ding masukal ang lugar na ito at sagana sa mga punong kahoy. Inanyayahan ni Rona si Jesse na magtungo umano sa kanilang bayan dahil piyesta sa kanila. Tinanong pa umano ni Jesse kung sino ang patron o santo ang magdadaos ng fiesta. Ang sagot ni Rona ay wala. Isa lamang itong pagpapasalamat sa magagandang ani na natanggap ng kanilang munting nayon sa liblib ng bayan ng Capiz noon. Hindi naman tumanggi si Jesse gawa ng gusto rin niyang makapunta sa ibang lugar para makakita ng magagandang tanawin. Taga Guimaras Island kasi si Jesse na pumapasok sa siyudad ng Iloilo. Medyo may kalayuan ng Iloilo City pa Capiz at kapag nagbus ka o may sasakyan ka ay dalawang oras mahigit ang biyahe mo. Kapag naglakad ka naman ay aabutin ka ng dalawamput dalawang oras at anim na minuto.
Sa panahon noon, sabi pa ng ate ko ay mas sanay ang taong nilalakad ng isang lugar kaysa sumakay. Lalo pat sa panahon noon ay masyadong mabigat ang halaga ng pera. Sampung pisong pamasahe ay katumbas na ang bigat noon ng dosing pamasahe na nirereklamo ng makabagong henerasyon dahil nga daw ay mahal. Nakatulog si Jessie sa bus habang si Rona umano ay panay lang ang pagmamasid sa labas. Last trip ang kanilang nasakyan at dahil madalang nang bumiyahe ang bus sa panahon noon kapag gabi na. Nagpaalam naman ng maayos si Jessie sa kanyang ama na si Luis. At alam din ni Luis kung saan siya tutungo, kaya kampante siya kung saan siya hahanapin ng ama kung sakaling hindi siya makauwi. Saktong alas diyes na ng gabi nang nakarating sila Jessie sa bayan nila Rona. At dahil pagkababa nila sa bus mga bandang alas sais, kung saan nag-aagaw na ang dilim at liwanag, ay naglakad pa sila ng kulang-kulang apat na oras. Ganoon po kalayo at kaliblib ang lugar na yon sa bayan ng Capiz. Magiliw naman na tinanggap si Jessie ng mga kanayo ni Rona. Masaya namang nakipagkwentuhan si Jessie sa kanila. Abala din sila sa pag-iihaw ng mga karne na sa amoy pa lang ay hindi mo na magugustuhan. Ngunit alam ni Jessie na sa mga taong ito ay ito na ang pinakamasarap na putahe sa tanang buhay nila. Inanyayahan pa ng magulang ni Rona si Jessie na kumain ngunit tumanggi siya dahil ang wika niya ay kapag galing siya sa biyahe ay hindi siya nakakakain gawa ng biyahilo. Bukas na lamang daw siya kakain. Pero narinig pa niya ang bulong ng ina ni Rona na kung siya ay aabutin pa ng bukas. Malinaw na narinig ni Jessie ang sinabi ng ina ni Rona, kaya napangisi na lamang siya. Walang bahid ng takot sa kanyang katauhan. Sinabi pa ni Jessie na nais niyang magpahinga at balak niyang mamasyal bukas sa fiesta. Sinamahan naman siya ni Rona sa kanyang magiging silid. Inasikaso siya ng pamilya din ni Rona ng maayos na tila ba ito na ang huling masisilayan niya ang mundo. Iniwan siya ni Rona at ang wika nito ay tutulungan lamang ang pamilya sa paghahanda ng kanilang gagamitin sa pagkatay ng kanilang pinakamasarap umano na handa.
Napatango naman si Jessie at sinabing magpapahinga lang siya at saglit at tutulong din umano siya, bagay na sinang-ayunan naman ni Rona saka lumabas ng kwarto. Bandang alas dose ng gabi, napakaingay na sa labas na tila ba nagdiriwang na sila. Sinilip sila ni Jessie sa bintana at kitang-kita ni Jessie ang kanilang mga itsura. Nakakatakot ito at tanging si Rona lamang ang normal ang muka. Nakangiti itong pinagmamasdan ng mga kanayon. Nagsasayawan sila na tila nagsasagawa ng ritual. May mga tugtog na nakakatakot din pakinggan. Umaalulong sila na biglang lumiwanag ang paligid. Pinasilip ng buwan ang kanyang taglay na ganda. Umalulong pang muli ang mga nilalang na nakikihati ng espasyo ng mundo laban sa mga tao. Ang mga nilalang na hindi mo alam kung papaano nila nakuha ang ganitong uri ng mga kapangyarihan o sa kung paano nila ito namana. At nang matapos ang mahaba nilang pagsamba sa ganda ng buwan, napatingin silang lahat sa bahay na kung saan naroroon si Jessie. Tumutulo ang kanilang mga laway na tila ba handa na silang sakmalin ang pinakamasarap na ulam. Kalmado lamang na nagkibit balikat si Jessie, yung tila sanay na siya sa ganitong senaryo. Kalmado niyang binuksan ang bintana at nagulat pa si Rona nang makitang nakangiti si Jessie sa kanila. Nagkatinginan pa ang mga aswang kasabay ng kanilang mga boses na tunog halimaw. Gumilid ang mga aswang nang dumaan ang kanilang supremo, sabay turo sa bahay nila Rona. Palatandaan ito ng kanyang signal na kunin na si Jessie at lutuin na. Papunta na sana ang mag-anak sa bahay nila, ngunit hindi sila makapasok, bagay na kanilang ipinagtataka. Inutusan ng Supremo ang iba para tulungan sila Rona, ngunit sila man ay hindi makapasok. Nagpaikot-ikot sila sa tahanan ng pamilya, ngunit ni isa sa kanila ay walang makapasok. Kalmadong nahiga si Rona at nagpahinga habang ang mga aswang sa labas ay hindi magkanda-ugaga, kakahanap ng daan kung paano sila makakapasok.
Naalimpungatan si Jessie sa matinding sigawan sa labas. Pagtingin niya sa paligid ay medyo maliwanag na. Base din sa liwanag ay mag-aalas singko na. Kaya tumayo siya at sinilip muli ang mga nasa labas. Nagwawala na ang mga aswang. Ang iba ay paikot-ikot sa kanilang tahanan at hindi makapasok. Napatingin siya sa isang bahay. Ayon kay Rona, bahay iyon ng Supremo na napasok na ng ama ni Jessie. At habang abala ang mga aswang sa pagdiriwang, ay gumawa na si Jessie ng orasyon na kung tawagin ay pakatay, sa Tagalog ay ikalat. Nagtanim siya ng mga suso na may buhok sa pinto ng kusina at sala. At ang mga bintana ay nilagyan ng asin. Ang kwartong kanyang tinulugan ay ang pinakaligtas dahil sa orasyon na pinakalat ng kanyang ama mula sa bahay ng Supremo. Mag-aalas sais na at walang makapasok ni isa sa kanilang mga tahanan. Umalulong na sila na nagdulot ng ingay sa paligid ng kagubatan. Tinanong ni Rona si Jessie kung ano ang kanyang ginawa sa kanilang tahanan. Sinabi naman ni Jessie na ang kanyang pamilya ay lahi ng manggagamot at mangangatay ng aswang sa Guimaras at nagkamali ng taong pinili si Rona. Matagal ng panahon na nangahunting ng aswang ang kanilang pamilya at si Rona ang pain sa kanyang kapwa. Wala din kaalam-alam si Rona na kung pinain niya si Jessie ay ganoon din si Jessie sa kanya. Sa kanilang pagbiyahe, hindi si Jessie nag-iisa. Kasama niya ang kanyang angkan sa loob ng bus at ang lahat ng pasahero sa bus ay kanyang pamilya. Sumikat na ang araw ay hindi pa rin nakakapasok ang mga aswang. Nagsisigawan na sila sa hapdi ng kanilang katawan. Nakatingin si Rona kay Jessie na tila ba sinasaad ng kanyang mata ang pagtraidor ni Jessie sa kanya. Sumikat na ang araw at naghiyawan na ang mga taga-nayon kasama ang pamilya ni Rona at pati rin si Rona. Naramdaman ni Jessie ang awa pero mas nangibabaw ang galit niya sa mga ito.
Wala na pong ina si Jessie at kapatid dahil biktima ito ng mga aswang noong panahon na nagdadalang tao ang kanyang ina sa kanyang bunsong kapatid. Inaswang ang nanay niya at wakwak ang tiyan, kaya lumaki siyang ang ama ang kanyang kasama na isang tanyag na manggagamot sa bayan nila. Makikita mo ang pagkaagnas ng mga aswang. Maaamoy mo sa paligid ang masangsang nilang amoy. Maya-maya ay unting namamatay ang mga aswang dahil nasunog ang kanilang mga katawan sa araw. Hindi na sila nakapagpalit pa ng anyo gawa ng suso na may buhok na inilibing ni Jessie sa lupa sa may pinto. Ang aswang kapag hindi po sila nakakapasok sa bahay nila para makapagpalit ng anyo, sila ay mamamatay. Bago kasi sumapit ang umaga ay kailangan na nilang umuwi para makapagpalit ng anyo, bagay na bigo nilang magawa. Nagtipon ang angkan ni Jessie matapos ang lahat. Tinupok nila ang mga patay na aswang kasama ng mga bahay nila. Umalis sila sa lugar na yon ng matiwasay at panibagong lahi naman ng aswang ang kanilang napatay. Kaya tayo ay mag-ingat sa fiestang ating dadaluhan dahil hindi mo alam na yanggaw ka na, hindi mo pa maramdaman. Ang sabi ng aking ama, kapag dumayo ka ng isang lugar para sa fiesta at nauhaw ka, huwag kang humawak sa puwet ng baso. Hawakan mo ito sa bibig. Kapag nalaglag ay hindi tao ang kaharap mo, kundi masamang elemento at isa na ang aswang. Hanggang dito na lang po at marami pong salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.